Kung sawa ka na sa beach camping sa tuwing pumapasyal dito sa Bataan at gusto mong maiba naman, pwede mong subukan ang campsite na ito na matatagpuan sa Barangay Tala sa bayan ng Orani dito rin sa Bataan. Klimang may kalamigan, malilim na kapaligiran, at nagtatayugang mga puno ay ilan lamang yan sa pwedeng maranasan kung dito mo gustong maghanap ng kapayapaan. At syempre, hindi mawawala ang adventure para sa mga gustong masubukan ang kanilang tapang at mag-relax sa paglangoy sa kanilang mga Instagrammable swimming pools. Atin nang simulan ang ating motocamping adventure sa napakagandang Campo Tala. Kaya naman, let's ride and camp! Tara, Camp Tamu!
Halika na at sumamang mag-camping. Bitbit munting mga gamit, kapayapa ay makakamit. Masdan ang kagandahan ng mga ilog at karagatan. Sulitin ang oras sa piling ng bundok at kagubatan. Tara Camp Tamu.
Alright, good day sa inyo mga paps. Welcome back sa panibago na naman nating motocamping adventure. Sa video na to mga paps ay nandito tayo sa may Orani, Bataan lang. Malapit lang sa Orion. At dito tayo sa may Sinagtala Adventure Farm. Ayun, kadarating lang natin. At mabilisan lang to din natin. Ala sa plano mag-camping ngayon. At nakita lang natin, na-browse lang natin sa Facebook na meron palang campsite dito sa may Sinagtala. So yung process pala dito, once na nandun na kayo sa may gate, pupunta kayo dun sa may reception area nila. Then dun kayo magse-settle ng bayad, bibigyan kayong ticket, proof na nakapagbayad na kayo. Then pupunta kayo dito sa may malapit na sa camp parking area. So pagdating dito, may maghihintay sa inyo na staff nitong resort. So lahat ng gamit natin na yan, ito, ilalagay natin dito para hindi na tayo masyadong mahirapan. At kasama natin dito si Sir Francis. Ayan, Sir Francis yung mag-assist sa atin. Kaway naman dyan, Sir Francis. Ayan.
Yun mga paps, nakaset up na tayo ng ating shelter dito sa site. At ang oras na. Late na rin kasi ako dumating eh. Kasi biglaan lang tong camp na to at nilusot lang natin kasi by next week mag-start na tong klase. Kaya yung time na mapapanood nyo to ay nag-start na yung school year 2025-2026. Kaya God bless sa lahat ng mga estudyante dyan at sa mga teachers at syempre sa mga parents na rin. Dahil panibagong year na naman yung kanilang tawag dito, bubunuin, no? So ayun, ang oras ay 5:58. Nagpalipad din tayo ng drone, tas nagano din tayo, naglakad-lakad din. At finally nakano na tayo, settle down na tayo dito sa may site. At magkakape na rin ako. Yan. Merienda natin, ito, egg cracklets at kape galing arigato gozaimasu. Yan. So anyways, gusto ko lang din mag shoutout dun sa mga bago nating friend sa mundo ng pagkakamping, kay Sir Chito ng Mariveles. Ayan, na-meet natin si Sir Chito sa may isang mall sa may Balanga dito sa Bataan. So yun, shoutout sa iyo sir. That last video pa to eh, nakalimutan ko lang. Kaya yun, baka singilin mo na ako sir eh. Yun. Shoutout sa iyo Sir Chito at enjoyin lang natin tong pagkakamping at sana magkasalubong pa tayo. Shoutout din sa mga bago nating tropa dyan sa DJI SM Pampanga, kay Sir Francis at kay Sir Aaron. Ayan, sana di ako nagkamali. Ayun, shoutout sa inyo mga tropa, mga kabalen. Yan, at basta alam nyo na yon. Gamit-gamit ko na.
<laughs> Ito ginagamit ko na. So kapag may kailangan ako, alam ko na kung saan ako pupunta. Yun. Sana next time discount. Ha? DJI dyan sa may SM. So kung gusto nyo ng mga drone o kaya kung ano mang mga DJI products, pwede nyo silang puntahan. Dyan lang sila sa may ground floor, dyan sa may SM Pampanga. Yun mga paps, kababalik lang natin dito sa tent at galing tayo sa labas, namili tayo ng Gotong Batangas. So nakabili tayo dun sa may kulay blue na bahay. Paglabas nyo ng resort, may makita kayong blue house doon. Yun yung kina Nanay Susan Slomi. At doon ako namili ng Gotong Batangas. So yun yung magiging soup natin ngayong gabi at magpiprito lang tayo mamaya ng maling. So yun yung dinner natin. Pero bago yon, bago tayo mag-prepare dahil nga medyo busog pa tayo, ay pupunta tayo dun sa may open pa na swimming pool. Dito kasi sa may Campo Tala, once na nag-camp kayo, nakasama na dun sa package na babayaran nyo ay may tatlong swimming pool kayong pwedeng pagliguan. Pero yung dalawa doon ay open lang hanggang 5 PM. Tas yung isang infinity pool ay hanggang 9 PM naman. Pagkatapos ng clip na to, pupunta na tayo doon para makaligo na rin tayo at ma-refresh.
Yun mga paps, di pa tayo makakatulog dahil nakalimutan ko palang i-inflate itong bed natin. Ayan o, pagkanipis-nipis pa. So ayun, mangyayari ngayon, workout bago matulog. I-pump muna natin itong mga paps. Total, kung napanood nyo yung video natin, yung last video natin, pinump natin ito mga more than a minute lang naman. At na-inflate na natin. So ayun, so inflate lang natin mga paps. Yun mga paps, okay na. At bago tayo matulog, gusto ko lang mag good night dito sa ating kapitbahay. Meron tayong bisita. Ayan. Wala na. Wait. Ayan, si Maning. Meron tayong kabanding sa gabing ito. Si Mingming. So ayun mga paps, at matutulog na tayo. Ang oras na ay 11:38 at oras na para magpahinga. So yung setup ko pala dito sa kabilang side, dito ako nakahiga. Then yung mga gamit natin, ayan. At syempre meron tayong tananan self defense. So ayun, kita-kits na lang bukas. Good night sa inyo mga paps.
Good morning mga paps mula dito sa Campo Tala dito sa may Bataan. At napakaganda ng tulog natin kagabi. Ang oras natin ngayon ay 7:11. Itong resort na to mga paps ay highly recommended talaga sa all types, all kinds of camping. Maliban lang siguro sa yung trip ay raw camping. Perfect na perfect itong resort na to dahil ayun, ang daming swimming pools na pwedeng pagliguan kung may mga kasama kayo mga kids, family, group, ayun, pwede kayo magbanding doon. Pwedeng pwede rin siya sa couple kapag date camping naman sa mga couple dyan. Pwedeng pwede siya dahil napaka Instagrammable nitong site. Ang daming view na pwede nyong pagkuhanan ng pictures. Marami ding may mga design din sila na parang pwedeng pagpicturan. At syempre sa mga solo camper, kagaya nung ginagawa natin yung solo camping, yung peace, serenity, yun. Yun yung may bibigay sa atin itong campsite na to. In-invite ko kayo mga paps sa mga campers dyan. I-try nyo tong Sinagtala dito sa Barangay Tala, Orani. Malapit lang din naman sa highway, mga 20 minutes depende sa bilis ng pagdadrive. Pero siguro average is 15 to 20 minutes from highway ay makakapunta ka na dito sa may resort. Pero para mas pwede naman sa walk-in, sa mga campers pwedeng walk-in, pero syempre kung pupunta naman kayo, especially kung galing kayo sa malayong lugar, i-reserve nyo na para sure na meron kayong slot na makukuha. So yun mga paps, ano muna tayo, medyo upo-upo muna ako dito at maya-maya magpe-prepare na ako ng breakfast at i-try ko mamaya na i-tour ko kayo doon sa iba pa mga amenities nitong resort para magkaroon din kayo ng reference kung gusto niyo pumunta dito.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, It was the best we ever had, and we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky.